Magandang gabi sa inyong lahat, Mountain Movers. Praise God! God is good all the time. And all the time, God is good. Kamusta na kayo? Sa biyaya ng Diyos, tayo ay malakas. Pinapatnubay ng Diyos, iniingatan, sinasamahan niya at ipinagtatagumpay ang buong maghapon sa ating mga buhay. Ang pakiusap ko lang sa lahat ng mga mountain movers, lalo na sa mga kabataan, samantalang nandyan si Grace ngayon, ay manalangin kayong sama-sama every Wednesday at magpuri sa Diyos bago magsimula, sumamba sa Kanya, magbigay ng karangalan sa Diyos. At ang sabi niya, kapag tayo ay sumasamba sa Kanya, pagpapalain niya ang ating tubig, pagkain, ilalayo niya tayo sa anumang sakit at karamdaman, at bibigyan niya tayo ng mabungang buhay. Doon sa Exodus twenty-three verse twenty-five. Kaya uh, magpuri sa Panginoon at uh, magpasalamat sa Kanya, manalangin, at laging makapakinig ng salita ng Panginoon. Uh, sa oras na ito, ang gusto kong i-share sa inyo ay ang pagpapasalamat sa Diyos sa lahat ng pagkakataon sapagkat ito ay Kanyang kalooban. Doon sa First Thessalonians chapter five verse eighteen, the Word of God says, "Give thanks unto God in all circumstances, for this is the will of God concerning you." Sa lahat ng pagkakataon, tayo ay magpasalamat sa Diyos sapagkat ito ang Kanyang kalooban na tayo ay magpasalamat sa Kanya. Marami siyang ginagawa sa ating buhay araw-araw. At may mga pagkakataon na hindi natin alam, pero tayo ay iningatan niya sa sakuna. Iningatan niya sa aksidente. Iningatan niya sa anumang uh, gawa ng kaaway sa mundong ito. Kaya marami tayong dapat na ipagpasalamat. Even yung delay, may pupuntahan tayong isang lugar, pagkatapos may nakalimutan tayo, bumalik tayo sa bahay, binalikan natin yung nakalimutan natin. Huwag tayong maiinis. Huwag tayong uh, magtatampo o magdadamdam sapagkat maaaring yon ay pinahintulutan ng Diyos upang iiwas niya tayo sa aksidente na maaari nating maranasan kung hindi nagkaroon ng delay. Kaya ang sabi sa First Thessalonians chapter five verse eighteen, "In everything give thanks unto God, for this is the will of God concerning you." Sa lahat ng bagay, sa lahat ng pagkakataon, sa buhay na ito, sa lahat ng oras, magpasalamat sa Diyos. Magpasalamat sa Diyos sapagkat ang pagpapasalamat ay kanyang kalooban sa ating buhay. Ang pagpapasalamat ay uh, lifestyle o buhay na normal ng isang may pananampalataya sa Diyos. Ang pagpapasalamat ay bukal sa puso ng kanyang mga anak na alam niya na ang Diyos ay hindi tumitigil ng paggawa ng mabuti. Marami tayong dapat na ipagpasalamat sa Diyos. Kahit sa sandaling ito, ang ating lakas sa ating mga katawan, ang ating uh, biyaya na natatanggap sa Kanya araw-araw, ang pagkain, ang tubig, ang hangin. Ang hangin ay uh, napakahalagang uh, bagay sa ating buhay sapagkat kung walang hangin na nilalanghap ang bawat isa sa atin, tayo ay mamamatay. Ang pagsikat ng araw na nagbibigay ng sigla sa ating mga katawan. Ang pag-iingat ng Diyos sa bawat oras sa ating buhay. Ang pagkakaloob ng Diyos ng tugon sa lahat ng ating mga pangangailangan. Sama-sama tayong miyembro ng pamilya na sa buong maghapon, bagamat uh, may umalis sa bahay, nagtrabaho, pumasok sa school, pero pagdating ng hapon, sama-samang uli sa loob ng bahay bilang isang buong pamilya na iningatan ng Diyos, pinatnubayan ng Diyos, sinamahan ng Diyos, at buo ang pamilya na dapat ay magpasalamat sa Kanya sa lahat ng bagay na Kanyang ginagawa araw-araw. Tayo ay Kanyang iniingatan. At kung paano iniingatan ng Diyos ang bawat isa sa atin, dapat ingatan din naman ng, ng bawat isa sa atin ang ating mga sarili, ang ating mentalidad, ang ating emosyon. Marami ngayon ay may problema sa mental health sapagkat uh, ang social media ay uh, nagpapakita ng mga bagay na ika-di-discourage ng mga tao sa panahong ito.
Na para bagang napakagaang ng buhay, napakasarap ng buhay, pero sa totoo lang maraming naghihirap na mga tao sa panahon natin ngayon. Na kung hindi mo iingatan ang iyong isip, ikaw ay matatangay ng mga makamundong bagay, matatangay ng mga maling uh, paniniwala, maling pamumuhay na tila baga normal lamang ang gumawa ng kasalanan. Ang ating isip ay silbing iniingatan at ito ay tinatamnan ng salita ng Diyos. Kaya ang sabi sa Romans chapter twelve verse one, I urge you, brethren, to offer your life as a, as a living sacrifice, holy and acceptable unto God. For this is your reasonable uh, service of worship. So that we, you will be able to know what is good, better, and best. Offer yourself as a living sacrifice, holy and acceptable unto God. By the renewing of your mind, sa pamamagitan ng paghandog ng buhay sa pagbabago ng takbo ng isipan. Takbo ng isipan, yung perspective natin sa buhay na lahat ng ating uh, tagumpay sa buong maghapon ay hindi sa ating sariling lakas, hindi sa ating sariling kakayanan, hindi sa ating sariling talino, kung hindi ang lahat ng ito ay biyaya ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ito ay kaloob ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ito ay pagpapala ng Diyos sa bawat isa sa atin. Na kung wala ang Diyos, wala tayong magagawa. Hindi natin kakayanin. Hindi natin malalagpasan ang buong maghapong ito na may katagumpayan. Hindi natin kayang magtagumpay sa buhay na ito kung ang pagtitiwalaan lamang natin ay ang ating sariling lakas, ang ating sariling karunungan, ang ating sariling abilidad. Sapagkat ang lahat ng ito ay may limitasyon, may hangganan. Ang lahat ng ito ay merong uh, kahinaan at meron tayong hindi kayang gawin sa mundong ito. Kung kaya't lahat ay ipinagpapasalamat sa Diyos sapagkat Siya ang nagbibigay sa atin ng lakas. Siya ang nag-iingat sa atin. Siya ang pumapatnubay sa atin.
Ang gabi ay sa Kanya, ang araw ay sa Kanya. At habang tayo ay natutulog na walang pagkakaalam sa kung anong nangyayari sa ating paligid, tayo ay Kanyang binabantayan. Bagamat hindi natin alam kung tayo ay gigising pa o hindi, hindi natin alam kung tayo may buhay pa sa kinabukasan o wala na, ang Diyos ay nandyan at muli nagbibigay sa atin ng buhay upang magampanan natin ang ating tungkulin sa Kanya. Tungkuling gampanan ang layunin niya sa bawat isa sa atin, ang makapagbigay ng parangal sa Kanya sa lahat ng ating iniisip, sa lahat ng sinasabi ng ating labi, sa lahat ng ginagawa ng ating mga kamay. Nagbibigay tayo ng karangalan sa Kanya. Nagbibigay tayo ng kapurihan sa Kanya. Nagpapasalamat tayo sa Kanya at hindi natin kinalilimutan na kung hindi dahil sa Kanya, wala tayong magagawa. Na kung hindi dahil sa Kanya, hindi tayo makakasurvive sa buong maghapon. Nandyan siya. Ang pangako niya, hindi niya tayo iiwan ni papabayaan man. Ang presensya niya ay patuloy na sasama sa atin. Ito ay pagsama ng Diyos na titiyakin ng Diyos na tayo ay lumalago sa paggawa ng mabuti, lumalago sa ating pagkatao mula sa pagiging makasalanan patungo sa pagiging wangis ng Panginoong Hesukristo. Pabait ng pabait, pagalang ng pagalang sa mga nakatatanda, sa mga magulang, sa mga tiyuhin, sa mga nakatatandang kapatid. Pasipag ng pasipag na kahit hindi utusan ay may kusang loob na tumutulong. Naghuhugas ng pinggan, naglilinis ng bahay, tumutulong sa gawaing bahay, sa nanay, sa tatay. Nagbe-bless o umaamin sa tatay pagdating galing sa trabaho. At kung magsalita ay may po at opo. Ano po yun, tay? Ano po yun, nay? May paggalang sapagkat ang lahat ng ito ay ginagawa natin dahil alam natin na ang Diyos ay mabuti at tayo ay tinuturuan niya kung paano magiging mabuti at magalang sa ating mga mahal sa buhay. Nagmamahalan, nagtutulungan, At higit sa lahat ay isa ang pananalig sa buhay na Diyos. Ayon sa kanyang salita, nagpupuri at sumasamba sa kanyang dakila at makapangyarihang pangalan. Sa ganitong paraan na naluluwalhati ang Diyos, wala tayong dapat na ikapangamba. Wala tayong dapat na ipag-alala. Sapagkat ang pangako ng Diyos, kung siya ay mapararangalan sa ating buhay, pagpapalain niya ang ating tubig, ang ating pagkain. Walang magiging unproductive sa bawat isa sa atin. Sa halip tayo ay magiging mabunga, productive, may tagumpay ang lahat ng gawa ng ating kamay. Ilalayo niya ang ating buhay sa anumang sakit at karamdaman. At pagpapalay ang ating pagkain, ang ating tubig, sapagkat siya ay nandyan para sa atin at tayo ay kanyang pinangangalagaan at nagbibigay sa kanya ng kagalakan, kung kaya tayo ay kanyang pagpapalain. Iingatan, ilalayo sa anumang sakit, karamdaman, aksidente, o anumang pwersa ng gawa ng kadiliman. Salamat sa Panginoon sapagkat nandyan siya para sa atin. Kaya bago matulog, lumuhod, magpasalamat sa Diyos. Sabihin sa Kanya, Ama, maraming salamat po sa buong maghapon na kami po ay inyong iningatan. Pagising pa lamang po namin kaninang umaga, taglay na namin ang buhay na galing sa inyo. Salamat sa pagkain, salamat sa tubig, salamat sa hangin, salamat sapagkat nandito ako ngayon sa bahay, kasama ko ang aking pamilya na nagpapasalamat sa iyo sa buong maghapong ito na kami pong lahat ay biniyayaan ninyo ng pagkain, ng tubig, ng hangin, ng inyong pangangalaga, ng inyong pag-iingat, ng inyong paggabay. At sa gabing ito, muli kaming sama-sama na matutulog sa aming tahanang ipinagkaloob mo. At bagamat kami ay walang pagkakaalam sa buong gabi ng aming paghimlay, pero alam namin kami ay iyong binabantayan. At alam namin sa kinabukasan kami po ay may buhay muli sapagkat imumulat niyo ang aming mga mata na may lakas ng pangangatawan, malayo sa anumang sakit at karamdaman, at punong-puno ng pagpapala. Kasama ng iyong pag-iingat, kasama ng iyong paggabay, kasama ng iyong pagtulong at katalinuhan sa mga bagay na aming gagawin at pagdidesisyonan na itinataas namin sa inyo At sinasabing, samahan niyo kami, O Diyos, sa gawaing maghapong ito upang maging matagumpay ang lahat ng aming gagawin. Sa tulong mo sa aming lahat. Sa tulong mo sa bawat isa sa amin. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan. Salamat, Panginoon, sa iyong kalakasan. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-iingat. Salamat, Panginoon, higit sa lahat sa buhay na walang hanggan. Ano man ang maganap sa mundong ito, wala kaming katatakutan, wala kaming pangangambahan, sapagkat nandyan ka para sa amin. Ikaw ang aming tagapagtanggol. Ikaw ang aming tagapag-ingat. Ikaw ang aming Ama na may-ari ng langit at lupa, na may gawa nito, na makapangyarihan sa lahat, na sa amin ay nag-iingat at nagbibigay ng gabay araw-araw. Salamat sa gabay mo sa aking buhay. Salamat sa gabay mo sa aking asawa. Salamat po sa gabay mo sa aking mga anak. Ikaw ang lahat-lahat. Ikaw ang sentro ng aming buhay. Ikaw ang sentro ng aming puso at isip. Salamat sa pag-iingat mo, O Diyos, sa anumang mental problem. Salamat sa pag-iingat mo sa anumang emotional problem. Salamat sa pag-iingat mo sa anumang financial problem. Salamat sa pag-iingat mo sa anumang sickness problem. Salamat po, Panginoon. I am glad. I am joyful. I am confident that you, O God, my God, my Father, is always taking care of me every moment of the day. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Pasalamatan ka, O Diyos. Wala kang katulad. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob na nag-ingat at pumatnubay sa kanila. <clears throat> Ikaw ang Diyos ni Jose na nagbigay sa kanya ng katagumpayan sa Ehipto at ginawa siyang pinuno upang pamahalaanan ang pitong taong tagsagana. Kaya't nung dumating ang pitong taong taggutom, may pagpapala, may pagkain, may kasaganahan sa Ehipto, samantalang may tagutom sa buong daigdig.
Salamat po, Panginoon, sapagkat in times of famine in this troubled world, we will enjoy plenty. As Joseph did, O God, as Joseph experienced, O God, we will experience, Lord. Even though there is poverty all over the world, may tagutom sa buong mundo, pero ang aming buhay ay may kasaganahan. Ang aming buhay ay may katiyakan. Ang aming buhay ay may kasiyahan, sapagkat Ikaw, O Diyos, ay sumasa amin, aming Ama na may gawa ng langit at lupa, na aming tagapagpala, tagapag-ingat, tagapagpagaling, tagapagtanggol, at tagapag-ingat sa bawat oras ng aming buhay. Salamat, Panginoon. Kahit kailan ay hindi ka tumitigil ng paggawa ng mabuti sa aming lahat. Kung kaya't itinataas ko po sa iyo ang aking buhay, turuan niyo po ako magpasalamat sa anumang pagkakataon. Tulungan niyo po kaming magpasalamat bilang isang pamilya na ibalik sa inyo ang karangalan sa araw-araw na ginagawa niyo sa aming buhay. Ang iyong pag-iingat, ang inyong kalakasan, ang inyong buhay sa aming buhay. Ang lahat ay sa iyo at wala kami para sa aming mga sarili. Ang buhay namin ay sa iyo. Ang mundong ito ay sa iyo. Ang mga isda sa karagatan ay sa iyo. Ang hangin ay sa iyo. Ang mga puno na mumunga ng mga prutas ay sa iyo. Ang mga gulay ay sa iyo. Ang mga alagang hayop na aming kinakain araw-araw ay sa iyo. Ang mundo ay sa iyo. Ang langit ay sa iyo. Ang buwan ay sa iyo. Ang araw ay sa iyo. Ang ulan ay sa iyo. Kaya Panginoon, maraming maraming salamat po sapagkat hindi ka nagkukulang sa aming lahat. Salamat sa iyong gabay sa amin. Tulungan niyo po kaming huwag magtiwala sa aming mga sarili. Tulungan niyo po kaming huwag magtiwala sa aming mga sariling kakayanan. Tulungan niyo po kaming huwag magtiwala sa aming kakayanan, kung hindi sa inyo lamang, Panginoon. At ibalik namin sa inyo ang karangalan sapagkat maging ang aming buhay na taglay ay galing sa inyo. Salamat sa oras, salamat sa panahon, salamat sa hangin, sa pagkain, sa damit. Salamat po, Panginoon.
Lagi kang pumapatnubay sa aming lahat at kami kinukubli mo sa lilim ng iyong kapangyarihan. Kung kaya't walang magagawa ang Diyos ng mundong ito, ang pwersa ng kadiliman, sapagkat ikaw na may ari ng langit at lupa, na makapangyarihang Diyos ng kataas-taasang Diyos na may gawa ng langit at lupa at lahat ng mga planeta, bituin, araw, buwan, mundong ito ay nag-iingat sa amin at pumapatnubay. Wala kaming dapat na ipangamba, wala kaming dapat na ikatakot. Salamat po, O Diyos. Nagtitiwala lamang kami sa iyo, Panginoon, sapagkat ikaw na gumawa ng mabubuting bagay sa amin ang tatapos nito hanggang sa iyong pangalawang pagbabalik. Pagpalain niyo po ang lahat ng mga mountain movers. Pagpalain niyo po ang pamilya ni Sister Jovi, O God. Pagpalain niyo po ang pamilya ni Sister Soul, pamilya ni Jaja. Pagpalain niyo po ang pamilya ni Cheryl. Pagpalain niyo po ang pamilya ni Nanay Irma, ang kanilang kabuhayan, ang kanilang negosyo, ang kanilang mga anak. Pagpalain niyo po ang buhay ni Jerry, ni Lisa, ng kanilang mga anak. Pagpalain niyo po ang buhay ni Edith, ni, G- ni Gig. Pagpalain niyo po si Edsel. Pagpalain niyo po si Edward, O Diyos. Bigyan niyo sila ng katalinuhan sa kanilang pag-aaral. Pagpalain niyo buhay ni Lucci, ang kanyang asawa, ng kanyang anak, Lord. Pagpalain mo kanilang kabuhayan. Patunayan mo sa kanila, Panginoon, na kapag naluwalhati ang iyong pangalan, ikaw ay magbibigay ng gantimpala at pagpapala higit sa kanilang mga inaasahan. Pagpalain niyo si Des, si Desbert, si Noah. Pagpalain niyo po silang lahat. Pagpalain niyo po si Sophia, si Sweetie. Pagpalain niyo po ang buong Mountain Movers. Pagpalain niyo si Amel, si Nining, si Nunoy, si Fidel, si Wengweng, pamilya ni Nunoy, pamilya ni Fidel, anak ni Wengweng, Lord. Ilayo mo sila sa anumang kapahamakan. Ilayo mo sila sa anumang bisyo, sa pag-iinom, sa pagsisigarilyo, sa anumang bisyo, Panginoon. Ingatan niyo ang iyong mga anak. Ilayo niyo po sila sa anumang mga bagay nito na nakapagpapasira sa katawan. Patnubayan niyo po sila, Panginoon. Bigyan niyo sila ng pagkatakot sa inyo. Paggalang, O Diyos. Kaluwalhatian, karangalan sa iyong pangalan sa lahat ng kanilang gagawin, iisipin at sasabihin. Pagpalain niyo si Marjorie, Lord. Pagpalain niyo si Jeric. Pagpalain niyo pamilya ni Marjorie, O Diyos, sa Laguna.
Ang kanyang nanay, ang kanyang mga kapatid at mga pamangkin. Pagpalain niyo po, O Diyos, si Judel. Pagpalain niyo, O Diyos, si Jomar. Pagpalain niyo si J V, si Jesse, si Jasper, si Janela, si uh, si Toby, O God. Pagpalain niyo po si Rael. Pagpalain niyo si Diane. Pagpalain niyo po, O Diyos, si Dave. Pagpalain niyo, Panginoon, si Francis. Pagpalain niyo po, O Diyos, ang lahat ng Mountain Movers at lahat na naninirahan dyan sa six four four M L Q Extension. Pagpalain niyo ang mga mahal sa buhay ni Jaja. Pagpalain niyo si Darlene, Panginoon, ang kanyang pag-aaral. Si Grace, Lord, ang kanyang pag-aaral, ang kanyang pananalangin, ang sama-samang pananalangin, O Diyos, ng mga kabataan sa Mountain Movers. Purihin ka, O God, at sa iyo namin ibinibigay ang lahat ng papuri't pagsamba sa iyong katapatan at kabutihan sa aming lahat at ang iyong pag-iingat na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus at sa kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu Santo, ang lahat na matagumpay na Mountain Movers ay magsabi ng Amen! Amen and Amen! God bless you, Mountain Movers! Keep on fire! Keep up the faith! Praise God! Praise God!